We're going to Bugoy's farm again, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo, para mamitas ng mga bunga ng okra at lakatan. Pero dadaan muna kami doon sa nagbabakpil sa Pamana Farm kasi ibibili niya kami ng drainage na ilalagay sa harap para makadaan doon yung mga jump truck na magbabakpil. So, welcome to another vlog dito sa Levy Nacino Vlogs, mga kadugo kong minamahal, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Samahan niyo muli ako sa araw na ito. It's foggy, mga kadugo, yung ano, mahamog kasi malamig na, ayan oh. With me is my bunsong lalaki. Ay, yeah. Ay, hindi, meron pa pala isa. Isang pamangkin, si Vincent. Ang anak ni Bugoy and Karen. Tapos na ang ano, mga kadugo. Ayan o, taniman ng palay dito sa aming lugar. Ay, meron pa konti doon, oh. Hindi natatamnan. Ayan. That's Ifugao Province, mga kadugo. Katabi po namin ang Ifugao Province. Ito lang yung naghihiwalay sa amin. Ito yung road na naghihiwalay ng Isabela Province kung saan kami nakatira dyan. And ito naman yung Ifugao Province sa right side namin. Particularly, ang municipality na ito, mga kadugo, ay Alfonso Lista, Ifugao. Yan. Diay tanto magna na ya.
Ayan yung Pamana Farm, mga kadugo. Yan ang lalagyan ng drainage sa harap. Yan yung ipinapatayo naming church. Yan. Yan, mga kadugo. At I would like to take this opportunity para bigyan ng pasasalamat ang dakilang Diyos sa pamamagitan, sa blessing na muling, sa blessing na ipinagkaloob na sa aming church building sa pamamagitan ng paggamit niya sa kanyang mga anak, isang faithful family of God, ang aking batchmate sa high school at kanyang pamilya na nasa USA na patuloy na nagbibigay ng kanilang tithes para dito sa aming church. Just recently, mga kadugo, ay nagpadala muli siya ng 52,000. So, sa ngayon, konti na lang yung iniipon namin para sa bubungan. Kasi yung bubungan daw, mga kadugo, ay kailangan namin ng 250,000 pesos para tapusin. So, meron pa kaming iipunin. Kulang pa ng 100,000. <laughs> So, muli, thank you, Lord. Bless mo po patuloy yung anak na iyong ginamit upang tugunin yung pangangailangan ng aming church building. Nandito na kami, mga kadugo, sa quarry site ng aking pinsan. Ito yun, oh. Kaya lang, wala daw siya. Kaya babalik na lang ako. Ito, oh, nandito siya sa gilid ng, malapit pala. Ito yung Magat River. Yan, oh, mga kadugo. So, ayan, mga kadugo, punta na tayo sa Bugoy's Farm. Nandito na kami sa Bugoy's Farm, mga kadugo. Yan, nag-aano na yung, ay, nagpupukan. <laughs> Yung pamangkin ko, yun siya, oh. Ayun. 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 <laughs> Ako naman, Nilalagyan ko ng ganito, yung tali, yung ikakat niya. Kasi hindi pa siya marunong mag, tawag dito, mag tali. Ay, tumingin pala, Lord. Kalimutan ko. Ng mga ikakat. So, ayan mga kadugo. Ito yung pala yun mga kadugo. Nakita ko na. Yung tatlo na natutuwa ako kasi tatlo sila. Yan o. <laughs> Itong puno na to. Itong isa, ayan o. Tatlo sila mga kadugo o. Namunga na sila. Kaya ano, super happy kapag ganyan nakikita mo. Pero pag yung mga <laughs> yung ayan, tatlo, isang puno lang sila. Triplets, oh. Namunga sila ng sabay-sabay. Pag ganyan lahat, di ang ganda no mga kadugo. Kahit 10 kilos lang isang puno, aba eh, 30. 30, kaya ganon. Kaya God willing, pag plano ko mga kadugo, God willing, ano namin yung Pamana Farm. Tatamnan ko na lang ng saging, ganito, lakatan. Kaya kong i-ano to mga kadugo, alagaan. Pwede na kaya ito? Malalaki, lalaki pa kaya hanggang December? Ay ano, kunin ko na kaya? Hindi pa naman bilog na bilog. Kasi bilog na bilog pag pwede na mga kadugo. Wala na yung line nila. Yung saging na wala na yung, pag pwede nang anihin, wala na yung line. Malalaki din ito. Pero hindi pa bilog na bilog. Ayan mga kadugo. Tayo ay tumingin ng mga pwede nang i-harvest. Sa 20. Kasi may order. Ito, hindi pa rin. Hindi pa naman bilog na bilog. Kaya lang, baka bibigay na siya. Ayun oh. Kunin ko na lang kaya. Oo, pwede pa. Sabi ni husband, pagka ano, pwede pa. Ito, ganito oh, <laughs> ang nangyayari pag ano, napuputol mga kadugo.
Tapos na kaming mag-harvest, mga kadugo. 18 na bulig yung aming na-harvest, naani. So, pauwi na kami, mga kadugo. Daan tayo dito sa kaampalayaan ni Jelord. Ayan, mga kadugo, ang mga bunga ng kanyang mga ampalaya. Love it, guys. <laughs> Love it, love it, mga kadugo. Thank you, Lord. Ayan, mga kadugo, oh. Nasa itaas na ang mga bunga. Nakaakyat na. Ayan, oh. So good in the eyes. Nakakataba ng puso, nakakaalis ng pagod pag ganito na namumunga na, mga kadugo, ang mga katanim. So, dito na magtatapos ang aking vlog sa umagang ito, mga kadugo. Sa mga patuloy na nagsusubscribe, 421 subscribers. Thank you, thank you so much. Salamat po sa patuloy pong inyong panonood, mga kadugo. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, baka naman po pwede pa-subscribe. Kung inyo pong nagustuhan, pwede po bang pa-like din and pa-share. Ingat po tayo palagi, mga kadugo. Lagi nating tandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa at sumunod lamang tayo sa kanyang mga salita. I love you with the love of the Lord. Bye-bye.